Pong magandang magandang umaga muli sa inyong lahat, mga kapatid. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang isa pang herbal tea ko. Ito po yung Blue Ternate. Ayan. Tuwing umaga ay ina-alternate ko po sila ng malunggay. Minsan pinaghahalo ko limang bulaklak ng Blue Ternate. Tapos lagyan nyo ng isang tasang mainit na tubig. Tapos inumin nyo. Ngayon, pwede po itong ihalo sa ating mga ulam. Pwede rin po tayong gumawa ng blue rice. Ihalo po natin yan, ang bulaklak ng blue ternate. At yung mga nagpapa-breastfeed at yung mga buntis, hindi po siya pwede na uminom ng isang tasang mainit na tubig na may blue ternate. Pero pwede siyang kumain ng mga ilalagay na sa gulay. Huwag lang po yung ano, puro. Yan, mga kaibigan. Ayan, tanim ko din po yan kasi ako mahilig po talaga ako mula po nung ako'y nagkasakit ng cancer. Lahat po ng nag-a-advise sa akin, tinuturo yan, maganda yan. Talaga pong sinusubukan ko po yan lahat at talagang nakakatulong naman po talaga. Yan po ang Blue Ternate. Tapos, ito po yung ano niya, ito yung kanyang, tawag dito, yung kanyang bunga. Para po siyang ano, pwede po siyang ihalo sa pansit din. Pero dapat bata pa kasi malalaki po din ang buto niyan. At marami na rin po akong napadalhan ng buto na pinatuyo ko, yung matanda na. At nanghihingi po sila. Kaya pinadadalhan ko po para makatulong din po tayo kahit sa konting paraan po natin. Yan po ang aking Blue Ternate. Ayan o. Yan. Nandito po ako, mga kaibigan, sa aming munting hardin. Yan, yung gate na yan na maganda. Sa kapitbahay ko yan, mga kaibigan, ha. Hindi yan sa amin. Ito yung amin, oh. Oh, yan. Native. <laughs> Tingnan niyo, mga kaibigan, oh, yung aking cactus. Sobrang ano po, sobrang laki na ng cactus ko. Aray ko. Ayan po, oh. Matagal na po yung cactus na yan. Yan. Ito naman po yung aking ginagawang Christmas tree dati. Pero ngayon, hindi ko na siya mabuhat-buhat kasi andito na po yung puno ni Forever, oh.
Ayun, nagpaliko-liko na doon sa kanyang katawan. Ito naman yung aking mga blue ternate. Marami pong bulaklak yan. At marami pong kumukuha yan, mga kaibigan. Pinamimigay ko po yan. Share, share the blessing. Dahil marami pong may mga sakit ngayon. Pero mula po nung nagkaroon po ako ng blue ternate, bigay po ito ng aking follower sa Facebook na taga Palawan. Palawan, teacher po yon. Sabi niya, maganda ito sa hindi nakakatulog. Alam niyo po ba, ang sakit ng mga kapitbahay ko, mga hindi rin sila nakakatulog. Kaya binigyan ko po sila ng pangtanim, tapos anytime pwede silang kumuha dito sa akin ng bulaklak. Tapos ngayon, ang sarap na ng tulog nila. Yan po ang pampatulog nila. Pagdating po ng 7 o'clock, gusto nila matulog, iinom po sila limang bulaklak lang. Wala pang, sabi nila, wala pang 10 minutes, hindi nila alam kung ano nangyari sa mundo, tulog na sila. At magigising daw lang yun sila kapag magsi-CR lang isang beses, tapos tulog na naman uli. Ayan po, oh. Christmas na, hindi ko na po madala sa loob itong Christmas tree ko kasi marami na pong nakatanim dyan sa puno. Ayan po, oh. Tapos ito po yung aking serpentina, mga kaibigan. Ito po yung aking pang-emergency na ano, na gamot. Yan, mapait po yan. Mapait na mapait. Kapag meron pong na high blood, takbo dito para humingi ng dahon. At yung iba nginunguya lang. Ang galing nilang ngumuya ng serpentina kahit mapait. Yan po ang aking mga tanim. Alam niyo po, kinakain po sila ng uod. Ngayon, hindi ko naman po makita yung uod. Pangalawa, parang nakakaawa naman ang uod na patayin kasi nga, di ba, may buhay din sila. O di magsawa na lang sila na kainin yung ano, mga dahon ng aking tanim. Ayan po, oh. Kung saan-saan na pumupunta itong mga tanim ko. Yan. Isa din ito, mga kaibigan, sa aking libangan. Tapos yung aking kalamansi, ayan, katatapos lang mamunga yan kahit wala nang dahon yan, pero namumunga pa rin yan. Yan po, oh, ang aking mga halaman. Ayan si, hindi po ito gabi, si ano po ito eh, si Badyang, yung panahon ng pandemic na pagka mahal-mahal. Ngayon, tumutubo lang po yan kung saan-saan. Yan, mga kaibigan, ang aking mga tanim.
Kung ano-ano na lang po yung aking mga tanim dito sa harapan. Ayan, may tumubo na papaya. Ang problema mga kaibigan, hindi naman ito lalaki kasi nasa paso. Ito po ang mahirap pag wala po tayong lupa na malaki. <clears throat> Dito po sa aking plant box, ayan po ang plant box ko. Ayan, meron po ako ditong avocado na isang puno. Kapag lumago na po yung avocado, <clears throat> tatanggalin ko po itong ibang tanim. Yan po ang aking mga tanim mga kaibigan. Kailangan pong maghanap ng ibang outlet para kapag naiinip po tayo, meron po tayong tinitignan-tignan ng mga tanim. Wala po talaga akong nakita na na uod na kumain ng aking mga tanim. Ito pong mga pothos ko, oh, mga kaibigan. Wala talaga akong nakita kung paano nila ito inubos. Yan. Inubos na nila. Mga 2 weeks na ito na kinakain nila. Pinababayaan ko lang mga kaibigan para mabuhay din sila. Magsasawa din siguro yan sila ng kakakain ng dahon ng aking mga halaman. Kailangan mabuhay pare-pareho. <laughs> Di po ba? Yan po ang aking halaman. Kung saan-saan na lang po yan mga halaman ko. Yan, nandoon na sa taas yung iba, oh. Oh. Yung panahon po ng pandemic, hindi po makita itong harapan namin eh. Puro po yan halaman hanggang doon po sa dulo ng bubong. Ngayon, ito si Forever, ayan na naman. Tinatakpan na naman yung harapan ng konting terrace namin. Dito po sa amin mga kaibigan ay maganda pa naman po ang panahon. At ito naman sa harapan ng aming malaking gate. Ito naman ang aking mga halaman. Yan. Magaganda po itong mga ganitong halaman, yung kitang-kita yung kulay ng bulaklak, di po ba? <clears throat> Yan, oh.
Pero alam niyo po ba, umuugong po ang ano, umuugong ang kalangitan. Ang kalawakan umuugong, nandoon po yung hangin na malakas. Yan, ito naman po yung bulaklak ni Ma'am. Nasa harapan lang po namin ito. Ito po yung nanay ng ating tanim. Ang ganda-ganda po niyan. Tapos ang bango-bango nito, mga kaibigan. Parang perfume. Sobrang bango. Tapos yun naman po ang ating tanim, oh. Yan. Against the light po ang ating camera kaya madilim. Yan, mga kaibigan. Painit muna ako sandali. Ito po yung aking mga malunggay na itinanim ko po dito sa plant box ng aking anak. Yan, andito lang po sa tapat namin ang aking anak. At yan po ang malunggay, andun na sa taas. Puputulin ko na naman po yan kasi nasa mga kawad na naman. Alam niyo po, every 3 months ang putol ko dyan. Ang bilis pong lumago ng ano, ng malunggay. Maingay po doon sa kabila. Marami pong malunggay dito. Ito pa, oh. Kaya hindi po kami bumibili ng malunggay. Pasensya na, mga kaibigan, masakit sa tenga itong gumagawa dito. Yan, oh, nagpapagawa ng bahay. Ayan po, oh, mga malunggay. Tapos may papaya. Tanim naman po ito ng kapitbahay. Yan. Tapos, mga kaibigan, ito ha. Isa pa ito, bayabas. Number 1 po talaga na antibiotic itong bayabas. Kapag meron po kayong UTI, wag na po kayong bumili ng antibiotic. Maglaga po kayo ng bayabas kahit mga 30 pieces, 20 pieces. Ilaga nyo po yan. Yan po ang inyong inumin. Kahit isang baso sa umaga, isang baso sa gabi. Gagaling po yung inyong UTI. Yan po. Yan po yung mga herbal na ano ko na po yan. Tested ko na po yan kasi yan po ang aming ginagawa ngayon. Kapag LBM naman, ayan, laga lang ng dahon ng bayabas, okay na. Hindi na kailangan pumunta sa doktor, mga kaibigan. Prayer lang. At mga dahon-dahon na nilikha ng Diyos ay mabisang mabisa po yan. Yan, mga kaibigan, ang buhay ng tao dito sa mundo. Kapag hindi po natin gawin yung mga bagay na makakatulong sa atin, mahihirapan po tayo kasi hindi po lahat ay merong pambiling gamot. Hindi po lahat ay may budget para sa pangpa-hospital. Kaya kapag binalikan po natin ang Biblia, sabi ng Panginoon, lahat ng mga halaman na kanyang nilikha, yun ay para sa tao. Eh, di po ba nung araw ang mga ninuno natin, wala naman po mga antibiotic nung araw, mga kaibigan, ah. Puro lang po mga dahon-dahon ang kanilang mga gamot. Ngayon po kasi ang mga pasyente, social po ngayon eh. Yung mga may pera, hindi po yan pupunta sa mga public sa hospital. Doon po yan sa private kasi <laughs> naalala ko po yung kaibigan ko. "Bakit doon ka sa private nagpa-hospital? Eh maganda naman yung hospital dito sa ano." "Ay hindi, kasi baka malaman ng kapitbahay ko na nasa public hospital lang ako." O di po ba? <laughs> Merong mga <laughs> design na ganun. Eh, ako po, wala po akong hospital. Ang hospital ko po palagi, ang aking clinic ay walang iba po, ay ang hospital ng Panginoon, ang kanyang salita. Yan lang po talaga ang aking pinanghahawakan, ang salita ng Diyos. Kaya, yan mga kaibigan, kailangan po talaga natin na sa Diyos tayo umasa lagi. Sa mga tao na nangungutang para lang makabili ng gamot, ako po yung buhay na patotoo sa inyong lahat, mga kaibigan. Pag may kailangan ko antibiotic, maglalaga ako ng dahon ng bayabas. Kung walang pambiling gamot sa high blood, maglaga ng serpentina, mapait. Kung maraming sakit, maglaga ng malunggay at uminom araw-araw. Yan o, yung malunggay ko. Tinanim ko po yan dyan sa plant box ng aking anak. Meron pa pong ano yan, meron pa pong mulberry yan. Tingnan niyo yung mulberry ko. Ayan o. Katatapos lang yan mamunga. Kaya pinutol ko na naman ang, tulog pa yung aking anak. Maandar pa yung aircon nila. Ng aking mga apo na nakakatuwa sa kakulitan. Ayan po, ito po yung aking mulberry. Tatapos lang po yan mamunga, mga kaibigan. At itong dahon ng mulberry, ito na <laughs> naman po tayo. Masarap din po ito na tsaa, ang dahon ng mulberry. Marami din po itong inaayos na sakit sa katawan. Kaya di ba mga kaibigan, ang dami kong ano, para akong may drugstore. Oh, malunggay, mulberry, blue ternate. Di ba?
Ayan. Blue ternate. Tapos, serpentina. O, di po ba, para akong may drugstore sa aking, ano, aking bahay. Tapos, mga kaibigan, ito, ito, ito. Yung kanina, yung namumulaklak ng pula. Itong pinangalanan kong si Forever. Tinignan ko po ito, ginugol ko po ito, mga kaibigan. Isa rin po na magandang tsaa. Itong kanyang dahon. Yung iba naman, yung bulaklak, kinakain nila. Pero hindi ko pa po yan nasubukan, mga kaibigan. Nakita ko lang sa, ano, sa Google yan. Kaya yan po. Napakagaan ng buhay kapag meron po tayong mga tanim na herbal sa tapat ng ating bahay o sa ating mga plant box. Yan o, punong-puno <laughs> yan ang plant box ng aking anak. <clears throat> Pero ilang ano na lang, wala nang 2 buwan. Lilipat na po sila sa kanilang sariling bahay. Kaya yung mga malunggay ko na yan maiiwan dyan. Sana yung titira dyan, kasi nangungupahan sila dyan eh. Sana wag putulin yung malunggay na yan. Pero nagtanim naman po ako. Ito po, oh, bagong tanim ko. Yan. Ito po yung puno, oh. Yan po ang puno. Yan. Buhay po yan, mga kaibigan. Ayan, oh. Ayan, oh. Green. Hindi pa buhay yan. Umugat na po yan doon sa ilalim. Kaya maganda yung may sarili ka ding tanim dito sa sarili mong plant box. Yan, mga kaibigan, gising na naman yung aking apo. Ako po ay tutulong muna sa aking manugang. Kawawa naman. Nagrereklamo na yung aking apo. Hinahanap na ako niyan. Yan, mga kaibigan, hanggang dito na lang po muli ang aking mini vlog ngayong umaga. Ingatan po tayong lahat ng ating Diyos at patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon. Ingat po tayo at maghanda ha, kasi meron pong malakas na bagyo. Nag-pray na po kami ngayong umaga, pero patuloy po tayong manalangin sa Panginoon na sana mahabag ang Diyos sa atin na hindi na po tayo daanan ng bagyo. Hanggang dito na lang po, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Thank you for watching, everyone. God bless us all in the mighty name of Jesus. Amen.